Kaibigan, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Nads mula sa Anligayan ng Panginoon Community. Halika at samahan mo ako pagnilayan sa salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Ang ating Gospel Reflection ay nagmula sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 1, verse 29 to 34. Balikan lang natin saglit yung creation. No, alam naman natin na noong sinimulan ng Diyos na likhain ang sanlibutan, ay napakaganda at napakabuti ng kanyang layunin at nais. Ngunit dahil sa kasalanan, nagkaroon ng pagbabago na iba na. Nariyan ang kasamaan na laganap sa buong mundo. Makikita natin sa balita ang iba't ibang problema at krisis sa daigdig na nagdudulot ng pasakit at hirap sa napakaraming tao. Halos lahat ng yan ay dulot ng kasalanan. Yan ang kalagayan ng ating daigdig na ginagalawan. Nakakalungkot, hindi ba? Ngunit, hindi pa nawawala ang ating dakilang pag-asa. Sinabi ni San Juan, matapos niyang makatagpo si Jesus sa Ilog Jordan, sabi niya, "Tingnan ninyo, siya ang kordero ng Diyos." Tinuturo niya si Jesus na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Si Jesus ang siyang magtatanggal ng kasalanan ng buong mundo. Yan ang magandang balita. Yan ang ating dakilang pag-asa. At alam niyo, noong biblical times, ang isang kordero o batang tupa, yan ay iniaalay sa templo bilang pagbabayad ng mga kasalanan. At paulit-ulit yan na iniaalay. Pero si Jesus, siya ang tunay at dakilang kordero ng Diyos na magsasakripisyo at mag-aalay ng sarili niyang buhay para sa kapatawaran ng lahat ng kasalanan sa sanlibutan once and for all. Ano mang pagkakasala ay kayang patawarin at alisin ng Diyos mula sa ating puso, sa ating pagkatao, kung tayo ay lalapit sa Kanya. Yan ang isang magandang biyaya ng Kapaskuhan. Si Jesus ay pinanganak sa mundo at dumating para alisin ang lahat ng pagkakasala. At ngayon, nariyan siya at hinihintay tayong lumapit. At kapag tayo ay lumapit, garantisadong tayo ay tatanggapin, papatawarin, yayakapin at bibigyan ng bagong buhay. Kaya kaibigan, tara na at lumapit tayo sa Diyos, sa ating Panginoong Hesus, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless sa maikling reflection na ito, paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli, ito po si Naz na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!